Bukod sa mga pambato ng administrasyon, kumpleto na rin ang 11 senatorial candidates ng Makabayan Bloc para sa 2025 midterm elections. Pati ang mga nominee ng Bayan Muna Party List na susubukang bumalik sa Kamara, ipinakilala na rin. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Makikipagsabayan din ang grupong Bayan Muna sa parating na 2025 midterm elections. Kasado na ang mga magiging manok nila sa Senado at Kamara na iprinesenta kanina. Sa Kamara, nakahanda na ang kanilang mga nominee sakaling palaring magkapwesto bilang party list group. First nominee ang dating Bayan Muna Representative Neri Colmenares. Sinundan siya nina Carlos Zarate, Ferdy Gaite, Eufemia Cullamat at Cristina Conti. Tatlong kandidato rin ang pinangalanan ng partido na tatakbo sa Senado. Kabilang si bagong Alyansang Makabayan Chairman na si Teddy Casino, dating Gabriela Party List Representative Liza Maza at Moro leader na si Amira Lidasan. Tututukan raw ng Bayan Muna ang paglaban sa katiwalian.
Kahit na napakalinis ng aming record sa usapin ng korupsyon, naging kalaban ng mga kurap ang Bayan Muna. Kung kurap ka, lagot ka sa Bayan Muna.
Suma total, nasa 11 senatorial candidates ang isasabak ng Bayan Muna at iba pang progresibong grupo na bumubuo sa Makabayan Coalition sa susunod na eleksyon.
Watch me.
Bukod sa kanila, nagpahayag na rin ng intensyong tumakbo ang kapatid nina Senator Raffy Tulfo at Congressman Erwin Tulfo na si Ben Tulfo. Tatakbo siya bilang independent candidate. Inanunsyo niya yan nang bumisita siya sa Marawi City kung saan siya pinanganak. Kaya kung magkakataon, tatlong magkakapatid na Tulfo ang posibleng senador sa susunod na taon. Sa Liberal Party, susubukang bumalik sa Senado ni Kiko Pangilinan. Habang sa partido ni dating Pangulong Duterte na PDP, tatlo naman ang inanunsyong kandidato, kabilang ang re-electionists na sina Senator Bong Go at Ronald Bato de la Rosa at ang action star na si Phillip Salvador. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.